Preskong hangin, tahimik at maraming mga puno. Ito ngayon ang bagong ipinagmamalaking atraksyon sa Barangay Kayanga sa Bugallon, Pangasinan. Ito ang ecological park ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan.
Napakaganda ng lugar na ito. Nung dumating kami rito, ay napakasukal. Wala sa ayos ang mga pananim. Ngayon ay dahil gagawin nga nating eco park ay sinaasayos natin lahat. At pati mga kalsada dito sa loob inayos.
Mayroon itong lawak na 20 ektarya at punong abala sa pagsasaayos dito si retired Colonel Paterno Orduña. Mayroon itong mga camping site, parking, botanical garden, mga ilog, natural pool at iba pa. Mayroon din itong mga bypass road para sa mga bibisita. Patuloy din ang pagtatanim ng iba't ibang puno sa lugar para sa slope protection.
Sa baba ng ilog ay tinataniman natin ngayon ng aguho para magsisilbing watershed ng ilog, hindi basta-basta magigiba. Ini-strengthen natin o pinalalakas natin yung mga ginawa nating mga slope protection dito sa loob ng Eco Park at sa mga gilid ng Eco Park.
Bukod sa pamamasyal, mahalaga din ang Eco Park para sa Green Canopy Project ni Governor Ramon V. Guico III.
Nakatutok tayo ngayon sa pagpaparami ng mga punla ng iba't ibang puno. Punong bungang kahoy, yung mga hardwood trees, ornamental trees, para masuportahan yung programa ni Governor Monmon Guico na Green Canopy Program na naglalayon na gawing luntian ang buong Pangasinan.
Labis naman ang pasasalamat ni retired Colonel Orduña sa proyektong ito ni Governor Ramon V. Guico III.
Ang laki ng pasasalamat ko sa ating butihing gobernador dahil nung prinesenta ko itong project na ito, readily in-approve niya. Ako'y tuwang-tuwa, siyempre, gaganda yung bayan ko.
Patuloy pa ang pagsasaayos at pagdaragdag ng mga amenities sa Eco Park at pinapayagan na ang pagbisita dito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.